Magaling talaga, oh. Magano. Matagal na po siguro kayo nag-ano niyan, oh.
Opo, tagal na.
Kaya pala eh. Ayos talaga, oh.
Nakaupo ka, nakaupo ka lang, tinanggalan ka ng kuko.
Mali.
Ay, tinanggalan ko.
Tinanggal ka ng kuko.
May naglilinis ng kuko.
Oo.
Sarap, no?
Hmm.
<laughs>
Eh,
Saan ka pa?
pang pangmalakasan, eh. Oh, tingnan mo, oh.
Sarap buhay.
Mga lods. Ayos.
Love, Diyos ko po, inano niya pa. May, ano yan?
Tingnan mo, lods, oh.
Ano, Facebook ba yan o YouTube?
Oh.
TikTok?
Lahat na to.
Vlogger ka? <laughs> Pagkalatan?
<laughs> Oh, tingnan niyo.
Kanyan, eh.
Yan. Kita mo naman siya pag maglinis. Talagang linis na linis, oh. Dayuhin niyo siya.
Dayo niyo siya.
Oh. Dayuhin niyo. Kita mo yung mga gamit niya, oh. Naman, oh. Dito yan, Lods. Dami, mamili lang kayo.
Vlogger. Ano bang ano mo niyo, kuya, dyan? Ano mo?
Channel. A B C B N ako, eh.
Ibig sabihin.
<laughs>
<laughs> Channel five ako pala.
At channel, ano, eh, Channel five ka, eh. Bahala na tayo, palakasan na lang tayo ng ano nito, ng customer.
<laughs>
<laughs> Okay. Talaga, talaga naman, oh.
Ano, hindi ako nasasaktan. No? Dati, matagal.
Yeah.
Di pa.
Alright.
Sisikat.